The crown is heavy because last year there was an incident that the crown was too heavy for someone and it fell off, and the crown will pick the right queen. I tell you, this is a grand crown. Okay, so if you really want it, you have to work for it. Okay, show us that you really want.
I want to know your feeling when everybody says you have to take home the crown.
Wow.
You have to make the history, the back-to-back victory.
Wow.
So does it sound uncomfortable to you?
Not really uncomfortable. I'm grateful that people are seeing my hard work because I've been doing pageants since I was 13, and I think this will be my last pageant. So I hope that they will see the hard work that I am doing, and also thank you to my team. Without my team, I cannot do this alone, you know.
Yes. Okay, there's one more pageant question, but you can answer anything in your authentic, fun, smiley, be your true self.
Okay. Okay. Okay, wait. Okay.
If you can take only one thing from Thailand back to the Philippines, what will it be and why?
No. Oh, one thing from Thailand that I will bring to the Philippines, that is this mango sticky <laughs> rice.
Oh my goodness!
That's my favorite. That's my favorite. Yeah, every time I go here, I always eat that. I love dessert. I am a sweet tooth person.
At inyo pong napanood at narinig itong naging pahayag ni Teresa dito sa opening ng Miss Grand. So, para sa akin mga kapolitika is meron pong malalim na kahulugan yung kanyang naging pahayag or statement dito sa kanilang event nitong mga nakarang araw. At ito yung ating pag-uusapan kung bakit malaki ang tsansa ni Emma Tiglao. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At base dito sa pa-survey kahapon ng Corona Universalis ng mga Latinos ay top 1 po itong si Emma Tiglao dito sa kailang pa-survey. So ito mga kapolitika ay masasabi natin na hindi na po tayo yung mga nagpo-proclaim na itong si Emma Tiglao ay isa sa pinakamalakas sa candidate ngayon dito sa Miss Grand. Mga taga-ibang bansa na po At nakita, napanood, nabasa nyo rin po yung mga komento ng mga taga Thailand nung dumating doon sa Emma Tiglao, talagang pinagkaguluhan siya mga kapolitika, and most especially doon sa kanyang pagrampa sa cultural costume at dito sa kanilang evening gown doon sa press conference. So sa tingin ko dito sa sinabi ni Teresa, ang ibig sabihin nito mga kapolitika ay kinakailangan na makita na nila yung effort, yung dedication at yung hard work ng isang candidate, which means hindi lang pwede na nakabase sa ganda ang magiging winner ngayon ng Miss Grand. So which I believe na pasok talaga sa banga itong si Emma Tiglao. So yun ang aking analysis or ang aking reaksyon dito sa sinabi ni Teresa na kung saan ay na-offend itong mga Indian, which I believe na totoo naman yung kanyang sinabi. At syempre, kinakailangan niya ring sabihan yung mga beauty queens para maset yung proper expectation dahil baka koronahan nila and then ayaw pala dito sa pinapagawa ni Nawat, most especially itong live selling. At dahil dito sa sinabi ni Teresa ay galit na galit ang mga Indian at pinakita nga nila dito na tinapon nila yung replika na corona ng Miss Grand na binigay ng organization dito kay Rachel. So may possibility mga kapolitika na ma-unplace ngayon ng India dahil dito sa mga pambabash at mga ginagawa ng mga kababayan ni Rachel Gupta. At aside from this ay usap-usapan rin po ngayon sa social media itong si Miss Kosovo, kasi nakita ko doon mga kapolitika na sinabi daw ni Nawat na hindi daw ito nagpa-follow ng instruction sa mga sinusuot. Ang sabi ng iba ay wala daw ganoong designer or sponsor itong si Miss Kosovo, kung kaya hindi siya nakaka-follow or nakakasunod sa mga instruction ni Nawat dahil due to limited resources. So ngayon, ang sabi ng ibang mga netizen ay pinapanawagan ito sa social media doon sa mga pwedeng mag-sponsor ng kanyang mga susuotin, and meron namang tumugon dito sa panawagan dahil nga naawa dito kay Miss Kosovo at ang sabi nila is malaki daw ang potential niya at marami daw sa mga taga-Thailand ang naaliw dito kay Miss Kosovo dahil sa mga paandar niya dito sa kanyang mga videos at mga pa-post. Okay? So yun po ang ating update mga kapulit. Sa tingin nyo ba ay pasok itong si Emma Tiglao dito base sa pronouncement ni Teresa? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.
Miss Grand Portugal.